Ma'am, bakit hindi ako makapag-follow? So, ewan ko, bakit hindi ka nga ba makapag-follow? Anong ginawa mo? So, isa lang ang ibig sabihin niyan, guys. Kung hindi ka makapag-follow, ibig sabihin, restricted ka sa pag-follow. Siguro, nasobrahan mo sa pag-follow to follow or yung mga wala ka ng time interval sa pagpa-follow. Kasi ganun kasi talaga yun, guys. Kunyari, nag-follow ka ng mga 10 sunod-sunod. Tot, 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 tot. Nakakita ka lang ng follow na nakakulay blue. Atat na atat ka nang i-follow kasi nasa isip mo, pag finollow ko to, ipa-follow din ako, kaya tot, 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 tot. Pinindot ang follow. So, anong asahan mo? Restricted. Alam nyo guys, ang pagiging restricted na natin sa pag-follow, una, oras lang. Oras lang yung tinatagal natin. Pag inulit mo na naman, abutin na yan ng araw. Isang araw, dalawang araw. Kapag ulit na naman, na restricted ka na naman, abutin na yan ng 2 linggo, isang linggo, isang buwan. Kapag naulit na naman, restricted ka na naman sa pag-follow. Sobra-sobra na yung pag-restriction mo. Restricted ka na sa pag-follow ng ilang beses, mga 10 beses, 20 beses, 100 beses. Habang buhay ka nang hindi makapag-follow. Sinasabi ko sa inyo. Meron nang nakaranas nito, guys. 5 taon na daw siya na hindi makapag-follow. Dahil ganun yung ginawa niya. Kaya kapag one time na nakatanggap na kayo ng restriction sa pag-follow, ay kasi wala tayong natatanggap na restriction sa follow eh. Basta na lang, hindi ka na lang bigla makapag-follow eh. Kunyari, nagpa-follow ka, wala na lang, hindi mo na siya mapindot yung follow. Kasi nga, restricted ka na. Hindi tayo sinasabihan na, oh, tama na, restricted ka, restrict na kita. Walang ganun eh. Kaya kapag ganun ang nangyari guys, dapat mag time interval na kayo. So, pwede naman siguro yung mag-follow ka ngayon ng 5. After 1 hour, mag-follow ka ulit ng 5. After 1 hour, mag-follow ka ulit ng 5. 5. So, pwede siguro yung ganun guys. Pero kasi yung mga sunod-sunod na pag-follow na mga nakakita ka lang ng blue, parang nagtatatanta, nagtatatatat, nag-star-star yung mata mo kasi umaasa ka, yung mga ipa-follow mo, ipa-follow ka din. Pero nga nga, alam mo ba yan? Ipa-follow mo, kunyari lang yan. Ah, sige, done, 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 done. Pero pagtingin mo sa followers mo, wala sila doon. Maraming ganyan. Guys, idol, Lods, pares back naman, na-follow na kita. Siyempre, ikaw naman, hindi ka din tumitingin sa followers mo. Pinalo mo rin, nireplay, tot. Pero wala pala siya sa followers mo. Nga nga. Meron din yung magpa-follow sa'yo. Maya-maya, unfollow ka na. O, ano na pala? Wala. O. So, million-million na yung followers mo, 100 na yung followers, 100,000, 100 million ng followers mo dahil nga masipag ka sa pagkikipag-follow sa follow. Pero ang views mo naman, kumusta? So, sasahod ka ba dyan sa followers mo? Sinasabi ko kasi sa inyo na huwag kayo mag-focus sa pag-follow to follow. Restricted ang abutin nyo. Yung mga visibility nyo, bababa yan.
Habang tumataas yung mga followers mo, ito ay paulit-ulit ko sinasabi, habang tumataas ang followers natin galing sa F2F, bumababa rin ang views natin. Pansinin nyo yan. Sinasabi ko sa inyo yung totoo, pansinin nyo yan. Hindi ako nagbibiro. Kaya ang palagi kong ipapayo sa inyo, mag-focus sa paggawa ng content. Huwag sa pag F2F. Anong makukuha nyo sa F2F? Sasahod ba kayo sa followers? Kasi kahit wala kayong followers, guys, manunood pa rin yung mga hindi naka-follow sa inyo kapag naging consistent kayo. Kasi pag consistent kayo, ipapakalat ni Meta ng algo yung mga video nyo sa wider audience. Pero kapag nakikipag F2F ka, binababa niya yung visibility mo, binabawasan. Kaya walang nakakakita yung mga pinopost mo. Mas gusto mo yon? Kung ako papipiliin nyo, mas gusto ko yung walang followers pero maraming views. Kasi dadami rin yan eh. Kasi pag marami nang manood ng mga video mo, dadami na yung kusa yung mga ano mo, mga followers mo. Yun yung tinatawag nating organic followers.